Hoy, mga mahilig sa entertainment! Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pinagmumulan ng pinakabago at pinakamainit na balita sa showbiz. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update. Ngayon, pumasok tayo sa trending story ngayon. Kumita ng E forty milyon sa local box office sales ang KimPau na My Love Will Make You Disappear Manila. Kumita ng E forty milyon sa local box office sales sina Kim Chiu at Paulo Avelino na My Love Will Make You Disappear, simula noong Sabado, Marso dalawampu't siyam, ayon sa A B S C B N Films. Ang romantic comedy movie ay kumita ng labindalawa milyon sa ticket sales sa unang araw nito, na nagtala ng pinakamataas na opening day gross sa lahat ng lokal na pelikula sa ngayon sa taong ito. Samantala, ang My Love Will Make You Disappear ay nakakuha ng kahanga-hangang U S dollars dalawang daan libo sa North American box office sa unang araw ng commercial release. Ang pelikula ay ang unang pelikula ni Chiu at Avelino na magkasama pagkatapos magtrabaho sa seryeng Linlang at ang Philippine remake ng What's Wrong with Secretary Kim. Sa direksyon ni Chad Vidanes, ang pelikula ay tungkol sa isang babaeng nagngangalang Sari na naniniwalang mawawala ang bawat lalaking mahal niya. Kinalaunan ay nakilala ni Sari ang heartbroken na si Jolo. Nang marinig ang tungkol sa sumpa ni Sari, nakita ito ni Jolo bilang isang pagkakataon upang makatakas mula sa kanyang masakit na nakaraan. Kasama rin sa pelikula sina Melai Cantiveros, Wilma Doesnt, Lovely Abella, Benj Manalo, Nico Antonio, Migs Almendras, Martin Escudero, Karina Bautista, Jeremiah Lisbo, Atasha Franco, Kelsey Lasam, at Lucas Andalio. Eksklusibong pinapalabas din ang My Love Will Make You Disappear ng KimPau sa mga sinehan sa United States at Canada. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.